May, may, may overproduction ba po ba talaga? May oversupply po ba talaga ng gulay mula sa iba't ibang bahagi ng bansa? Kasi ang pinaka nakikita namin lagi dito, puro repolyo, maano, ka, repolyo, carrots, uh, labanos, uh, ASEC.
Uh, actually, walang oversupply per se. Uh, kung titingnan natin yung datos uh, sa kabuuan ng mga gulay, especially highlands, uh, bumaba pa nga ng konti yung kabuuan ng twenty twenty-three versus yung kabuuan ng twenty twenty-two. Pero yung huling bahagi ng taon, uh, last quarter ng twenty twenty-three, ay nakakita tayo ng uh, uh, dahil maganda yung panahon, walang uh, gasinong bagyo, ay uh, tumaas yung produksyon uh, ng ating ilang uh, piling gulay.
Mhm.
At yung naging problema halimbawa, kaya uh, dito sa La Trinidad, sa Cordillera, yung unang tatlong araw, January one to three, ay uh, hindi ganun karami yung umakyat na traders o truckers uh, sa trading post.
Mhm.
Kaya nagkaroon ng mahabang pila at marami doon sa mga gulay ay uh, hindi agad uh, naibaba, so humaba yung pila at nagkaroon ng uh, sabihin natin na uh, naipon yung mga gulay doon sa trading post.
Mhm.
Pero uh, after nun, uh, yung report sa amin ng aming regional field office at sa L G Us, uh, simula January eight ay normal na uli yung trading, maayos na uli yung uh, presyo, balik na uli sa normal, at yung mga trucking ay pagdating ng alas dose, alas dos ay nauubos na rin, senyales na back to normal yung operation natin sa mga trading post.
Mhm. Mhm.